Grabe, napakaganda oh. Ayan, kumakain siya ng isda. O, tol, ba't na ganyan ka, tol?
Malakas kasi.
<laughs>
Ini ba po?
Malakas kumagat yan.
Yung paa niya kasi ito.
Sige na. Sumama ka na. Kailangan na. Umiiyak siya. Kawawa. Tol, baka manipakpak, dahan-dahan.
Batang iya masigit. Lako tayo pa. Kasi kung flies kan?
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Masigit.
Kawawa naman siya.
Kawawa.
Buti na lang kamo, malakas siya. Yun oh. Tingnan niya, tol, pahawa nga, tol. Hindi kaya siya kumain, tol? Alisin niyo, tol, yung tali. Tol, hindi siya kakain pag hawak? Hindi, no? Mailap pa, no? Kahuli lang po kasi yan. Yan lang po ay hindi sinasadyang mahuli ng isa sa mga kababayan natin.
Ano ba yun dito? Ano?
Hindi ko alam eh.
Pero ano din siya ng agila? Agila din siya.
Hindi eh. Hindi siya eh. Hindi. Alisin niyo yung tali. Ang ganda ng mukha niyan. Asan na ba? Asan na ba siya?
Ito. Naga ano yung ano niya dito, no?
Mabait.
Palong, palong, palong.
Pakakawalan kita. Ha? Wawa naman. Oh. Sige, hawakan mo maigi, no? Tiya, tol, harap mo nga dito, tol. Tol, hindi, mamaya na, tol. Mamaya na, sabihin ko sa'yo. Harap mo muna dito. Gusto ko lang siya i-ano muna maigi yung itsura niya.
Philippine Eagle.
Yan.
Ganyan po itsura ng Philippine Eagle eh.
Yan. Ang ganda, no?
Ganda.
Dali, interview muna natin yung nakahuli. Asan yung nakahuli? Tol, ikaw nakahuli, ikaw magpakawala. Hawak mo maigi.
Ay, namangmuti.
Tatakot siya. Takot siya sa agila. <laughs> Nanunuka? Galit sa'yo, no? Galit sa'yo. Oh, sabihin ko sa'yo pagpakakawalan. Saan tayo? Doon tayo, doon tayo. Sa may taas. Doon, oh, doon sa may taas. Doon, doon tayo. Oh, pakakawalan natin. Doon sa may ibabaw. Doon kay Nelson. Wag mo muna ihagis ha. Sabihin ko sa'yo ha. Para makita ng sambayanang Pilipino. Nakakatuwa lang na yung mga kababayan natin, pinahalagahan na rin yung mga wild na hayop sa gubat. Oh, di ba? Tapos, hindi na natin kailangan alagaan o ano yan para obserbahan kung kayang lumipad, ikahuli lang. Oo.
Kayang-kaya yan.
Kayang-kaya. Susurrender natin siya sa gubat.
Oo, sa gubat natin siya.
Oo, hindi kung kanino man.
Oo.
Di ba? Philippine Eagle kaya yan.
Dadami.
Yan, abangan nyo po. Pakawalan. Wag na natin pakawalan. <laughs>